Ayan guys, ganito lang po kami, oh, kasimple. Kahit po mahirap, masaya po ang buhay namin. Ayan, ito po yung aming tahanan. Yan po yung loob namin. Tsaka, ayan. Simpleng buhay lang po kami. At, ayan, magluluto po tayo ng sardinas with sotanghon. Ayan, guys. Ayan po yung baby ko. Kumakain po siya ng funny crackers. Say hello. Ayan, guys. Magluluto po tayo. Hindi ko po ikakahiya ang aming tahanan at aming ulam. Ayan guys. Hindi na po namin siya gigisahin. Kasi wala pong pangbiling bawang tsaka sibuyas. Ganyan lang po siya. Ayan guys, nilagyan ko na po siya ng sabaw. Hintayin lang po namin na kumulo siya. Para meron pong uulamin ng aking kiddos na galing nag-aaral. Sa lahat po ng sumuporta, salamat po. Yung gusto pong tumulong or tulungan kami, comment lang po kayo. Salamat po. Ayan po yung bahay namin mula sa labas. Ayan. Papasok po tayo. Ayan lang po ang bahay namin. Tumutulo po siya. Ganyan. Oh. Ayan po lang. At saka yung aming ano, oh, ganyan lang po. Oh. Ayan. Saka yung dingding po namin, no, ganyan. Tapos papasok sa kusina. Ayan po. Oh. Tapos ganyan lang po kasimple yung aming bahay. Ito po yung aming loob. Ayan, dito po kami kumakain. Ito po yung dirty kitchen po namin. Saka, ayan po. Oh. Ayan po yung higaan namin dito. Ayan. Oh. Tagpi-tagpi.